Magandang araw mga idol! Ngayong araw na to, dalawang topic ang pag-uusapan natin. At itong dalawang topic na to ay madalas na katanungan dito sa aking channel o sa aking vlog. Ang unang pag-uusapan natin ay paano ang tamang pagtatago o proper storage ng ating mga ammunitions o bala. At ang pangalawang topic naman natin ay ang tamang pagtatago ng ating mga baril o mga firearms. Pero bago ang lahat, big shout out muna sa mga sumusunod. Big shout out kay Idol Diden. Big shout out din kay Idol Trebel. Idol, nagkita kami niyan kasi dati sa last time sa Camp Crame at nagpa-picture pa kami. Big shout out din kay Loreto Robles. Idol, musta po? At big shout out kay Idol Arlie Villarosa. Sa mga gustong magpa-shoutout dyan, shoutout ko po kayo sa susunod po na vlog natin. Mag-request lang po kayo. Ang malimit na tanong po sa akin ay, nag-e-expire daw po ba ang bala? Ang sagot ko po dyan ay hindi. Basta tama lang po ang pagtatago o yung storage po ng inyong mga bala. Isang paraan ay ang pagtatago ng mga bala o ammunitions sa loob ng ammo cans. Yung ammo cans nyo dapat ay sealed at hindi napapasukan ng tubig, meaning waterproof siya dapat. Kung meron po kayong mga desiccants o yung mga silica gel, malaking tulong po yun kasi ito yung nag-a-absorb ng mga moisture. Parang pagkain lang, di ba mga idol? Pwede rin kayong gumamit ng mga plastic containers. Gaya na ito. Yung mga Tupperware, pwede rin yun. Basta tightly sealed siya. Isalansan lang ninyong maigi yung mga bala ninyo. Tapos, lagyan nyo na rin ng desiccants o silica gel. Takpan nyo maigi. Kailangan nakasil yan. Gaya nito mga bala ko ng 223. Ito ay nabili ko pa way back 2010. Kaya ito ay 14 years na. Pero tignan nyo, mukhang bago pa rin, di ba?
Dapat hiwalay din ang pag-storage natin ng mga bala sa ating mga firearms. Paano ang tamang pagtatago ng mga baril o firearms? Kung meron kayong gun cabinet sa bahay nyo, ay ilagay ang mga baril o armas sa loob ng gun cabinet upang hindi ito ma-access ng mga bata. Dapat ang inyong gun cabinet ay may lock upang pag-alis po ninyo ng bahay ay hindi po ito ma-access o maaabot ng mga bata. Kung wala naman kayong mga gun cabinet o gun vaults, ay pwede na rin po itong mga gun cases na mayroong mga locks. Pero siguraduhin po rin ninyo na hiwalay po ang mga bala sa mga firearms natin para just in case na maabot ng mga bata ay hindi ito makakaaksidente. Mga idol, sana po nakatulong po sa inyo itong video na to. Medyo basic lang po ito pero sana nakatulong po ito, lalo na sa mga bagitong gun owners po. Salamat nga pala sa mga nag-subscribe sa akin sa YouTube at sa mga nagfa-follow po sa akin sa Facebook channel ko. Hanggang sa muli, ito po ang inyong kabarilan, kaibigan, kakwentuhan, pistolerong Pinoy lamang po, na nagsasabing mag-iingat po tayo palagi and be a responsible gun owner, and to God be the glory.